Oops, uh, install na to sila og solar para sa gabi, eh, no? Ana atong solar. Hmm. Para sila kaluoy sa Ginoo, maayo taon kaayo. Hmm, banat, banat, banat. Kaluoyan intawon, maayong lawas. Eh, mo na rin katag ana. Hmm. Oh, good afternoon mga alaga nako, no. Alaga ni Luloy. Kaluoyan intawon, maayo. Hemsog kaayo intawon kaluoyan. Naangay jud mo diri ba? Oh, hurot naman lagi na. Ano ang pagkaon? Oh. So gabahin na ni sila sa kani solar lights. one hundred watts ni sa Shopee. So sulayan na to kung makasigaw niya. Ano na to, makahayag sila. So mo na to ang four months, no? four months kapin. four months kapin nga R I R o ang B E. Kaluoy sa Ginoo intawon, maayo intawon ila ang maayo ilang panglawas. Ampo na to nga mula, mulampos ni. Inshallah.
Bernyanyi-nyanyi, rasakan indah pantai ini, bersama bersulang dan berteriak
So nilagyan natin ng ano yan, nilagyan natin ng sako sa gilid kasi medyo malamig dito pag gabi. Saka yung ano, yung ulan, pag ulan hindi papasok yung saligo. So sinama na natin yung dalawang lalaki dito, pero maghanap tayo sa ibang ano, pang paano lang muna yan kasi possible magkakapatid sila. Hindi pa naman tayo nag-breed. Papaitlog muna natin sila, paitlogin. Uh, maghanap pa tayo ng lalaki sa ibang farm. Pati dyan sila, no, kasi posible na magkapatid lang din yung B E na yan. Kaya naghahanap tayo ng lalaki sa ibang farm. Uh, gustong gusto pala nila yung ano, yung ano ng palay, kasi ng palay.
Bahagia,
Saman, istorya ka. Saman. Ah, si Luloy ni, ni pangalan si Luloy ni siya. Ay, kuha ni Muloy. Manuhik mo galoy. Be. Ayaw panuhik ha. Oh. Ayaw na.
reggae yang selalu menemani hati.
Ayaw manuhik, dili manuhik. So napansin nyo may mga singsing yan sila, may mga numero yan. Para mamonitor natin isa-isa yung ano yung ano nila pag may medyo may nanghihina, huwag naman sana. So mamonitor natin kung anong uh, number yon. Lahat sila yan, may mga singsing yan, may mga pangalan pa nga yan eh. Kaya nakalimutan ko lang, may kailangan may, may listahan ako dito. So nilalagyan natin sila ng mga singsing para mamonitor natin sila isa-isa. Kain lang ng kain. Kahit na ubusin nyo yan. Op, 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 op. Saan ka punta? To the moon? Saan ka punta? To the moon? Oh? <laughs> Ah, huwag kang, huwag kang lalabas. Diyan ka lang. Kasi makulimlim na. Dito no, laging umuulan ngayon dito sa amin. Hindi namin to pinapalabas muna. Kasi laging umuulan. So, saya tayo pag uh, ganito yung ano nila. Yung mga health nila, no. Sa awa ng Diyos. Salamat po. Salamat po, Panginoon.
Semua orang bergembira, nikmati hari ini, hilangkanlah semua duka di dalam hati.
Wala na eh, magduha ko lang.
So, nilagyan natin sila ng Madre de Agua.
Amay, namay
Kaso maliit. <clears throat>
ano ko na pa.
Kunti pa yung Madre de Agua natin, kaya yan lang muna yung binigay natin sa kanila. Kunti pa lang yung Madre de Agua.
Lamay man sila ron.
Na, kao na.
Daan. Wala ko maglungag ko na karon. Wala go ko, wa ko ko'y paniod to.
Sa sining, wa ani wa pagka panindot ka mo
Kain na. Kain ng madre de agua.
Mamatay ten years.
So ang cute, ang cute ng ilaw natin, no? Tamang-tama, uh, makakita sila sa pagkain. Mm, ang cute, ang cute ng ilaw. At least uh, hindi masyadong madilim dito. Makikita nila yung ano, kung may gumagapang sa baba. Ayan, uh, ano na sila. Nag nang mat, ning batog na sila. So ito yung ginawa nating batugan nila. Dalawa, dalawa yung nilagay natin para maganda yung ano ng paa nila. Hindi sila ma-outbalance, no. Ganyan. Habang yung parang tuhod sa likod, nakadapa pa rin doon sa pangalawang kahoy. Ganyan natin sila ka kalab. Ayoko yung mahihirapan sila. Yan o. Tingnan mo yung lalaki doon. Ayos na yung plastada ng paa niya.
Wow.
Kumbaga yung siko niya, yun, na uh, ano pa rin sa kahoy. Maganda yung plastada niya. So ngayon na may ilaw na sila, paggabi, makakain na sila. Kasi yung ilaw natin na isa na solar, medyo malayo yun. Kaya ngayon na nandito na to, ayos o oh, ayos. Nakakita na sila sa gabi. So ito yung isang ano natin, ilaw na solar. Yan. So medyo maliwanag siya pag nandyan pa, talagang makita na na yung mga pagkain. Tubig nila. Ah, ganyan natin sila kalab, yung mga alaga natin. So kung nasa malayo tayo, ano ito yung ano niya, Ayan.
Mentari pagi,
Hayag sila. Ayan, maliwanag. Medyo maliwanag pa. Maliwanag oh. Ah, kita mo yun, may ano pa.
Hilangkanlah semua duka di dalam hati.